Yun mga ka-hunter. Mag-aalas 12 na. Pero katatapos ko lang kumain eh. Medyo sinipag ako ngayon manggubat. Punta tayo sa gubat ngayon, gagawa tayo ng bitag sa labuyo. Dito pa ako sa may bandang kubo ko kaya lakad-lakad lang muna. Pero malapit lang yung gagawa natin ng bitag. Dito lang sa may bandang baba ng kubo ko. Mayroon dito naninilaok eh. Tinatamad pa ako mangati kasi medyo alanganin pang tumilaok yung aking mga labuyo. Alanganin pa yung tapang ng aking mga pangati. Kaya gagawa lang muna ako ng bitag. Para kung sakali makachamba rin tayo ng babaeng labuyo mga ka-hunter. So mamaya na lang. So yon mga ka-hunter. Nandito na tayo sa area kung saan tayo gagawa ng bitag. Siguro kakabit lang tayo kahit mga 3 piraso o 5 piraso. Kasi nagmamadali rin naman ako eh. Hindi rin naman ako magtatagal dito sa gubat kasi may susunduin ko pa yung misis ko mamaya. So kakabit muna tayo ng bitag. So yon mga ka-hunter, dito tayo magagawa ng bitag. Ito, isa na to. Meron na siyang harang na ito damo, kahoy. Dito kahoy, kabila. May landas yan dito, sana may dumaan. So ito mga ka-hunter, ganito lang yung gamit kong pamitik. Maliit lang. Para malambot lang siya. At hindi siya para hindi mapila yung ating mga mahuhuli na labuyo. Tapos ganito naman yung gamit kong tali o tansi, pamo. Size 28 lang to mga ka-hunter. Ayan, medyo maliit lang. Tapos yung bilog mga ka-hunter, mga ganyan lang, tansyahin natin. Yung hindi kalakihan, hindi rin naman kaliitan.
Try natin mga ka-hunter. Oh, huli oh. Ganyan lang ako gumawa ng bitag mga ka-hunter para sa mga labuyo at saka mga ibon, mga tikling, pugo, ganyan. So yun, sana makahuli tayo nito mga ka-hunter. May mga labuyo dito eh. Tapos marami rito tikling kasi may mga sagingan to dito sa may bandang baba. So yan mga ka-hunter. Yan yung ating ano, bitag. Ganyan lang kasimple mga ka-hunter yung bitag ko.